Ito na yung ating longpin. Malapit na tayo mag-ani, ka-farmers. Ito yung alagang Crop Giant at Gold Rush. Ayan, kitang kita naman, napakalinis. Ang ganda ng bunga. Wala tayong makikitang kahit anumang batik sa ating palay. Ayan, alagang Crop Giant at Gold Rush. Ayan, two times lang tayo nag-spray ng ating Gold Rush at saka Crop Giant. Mula nung tinanim, nung linipat tanim, two times lang tayo nakapag-spray. Ayan, kita naman natin, ka-farmers, napakalinis. Wala tayong makikitang anumang sira ng ating palay. Ito yung ating longpin. Ayun, oh. Ganda. Linis ng ating palay.